Reaksyon ni Oyo Boy Sotto sa pag-amin ni Diether Ocampo tungkol sa anak nila ni Kristine Hermosa viral. Ginulat nga ng aktor na si Diether Ocampo ang publiko nitong nakaraang araw lamang nang aminin nito na may anak na pala siya. After nineteen years ay sumambulat na nga sa publiko ang katotohanan sa pagkatao ng batang lalaking anak ni Ocampo. Naging tahimik noon si Ocampo sa mga intrigang binabato sa kanya noong kasagsagan ng hiwalayan nila ng aktres na si Kristine Hermosa. Ayon nga sa aming source ay bago pa man ikasal noong two thousand four si Kristine at Diether ay nagdadalang tao na umano noon ang aktres sa anak nila ni Diether. Hindi nila ito ipinaalam sa publiko dahil nung panahon na yon ay maaaring makasira umano ito sa karera nilang dalawa bilang artista. Ngunit nitong ang nakaraang araw ay buong tapang at lakas loob na hinarap at inamin ni Diether sa publiko ang tungkol sa anak nila ni Kristine. nineteen years old na ngayon ang anak nilang lalaki at alam umano ni Diether na nasa wastong edad na ito para maintindihan ang lahat. Samantala dahil nga sa naging pag-amin na ito ni Diether ay maraming katanungan ngayon ang netizens. Isa na dito ay kung bakit si Diether ang nagpalaki dito at hindi ang ina nitong si Kristine Hermosa. Ayon sa aming source ay noong mapawalang bisa ang kasal ni Diether at Kristine taong two thousand nine, ay dito nila napagdesisyon ng dalawa na sa poder muna ng aktor mapupunta ang pangangalaga ni Dream dahil noong panahong iyon nga ay nais pa ni Kristine na ituloy ang kanyang karera sa pag-aartista, at matapos ang ilang taon muli namang nagpakasal si Kristine sa aktor na si Oyo Boy Sotto taong twenty eleven. Samantala tanong nga ng karamihan ngayon kung ano nga ba ang reaksyon ngayon ng asawa ni Kristine sa naging pag-amin sa publiko ng dating asawa ni Kristine Hermosa sa anak nila ni Diether. Ayon sa aming source ay nagulat din daw ang kampo ni Sotto sa biglaang pag-amin na ito ni Diether. Ayon nga daw kay Oyo, alam niyang hindi ito magiging madali para sa anak ni Diether at Kristine, lalo na at ayaw ng bata madawit ang pangalan niya sa kahit anong intriga sa showbiz. Ngunit nandito na umano sila sa sitwasyon kaya panindigan na umano, at alam naman din daw niya na kayang-kaya ng asawa niyang si Kristine ang i-handle ang sitwasyon na ito, at tiwala siyang malalagpasan nila ito ng maayos.